Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Halos nangakong makasagot si Atong Ang sa mga rebelasyong pinakawalan ng testigong si Julie Patidongan. Ngayon ay mas lumala pa ang inabot niyang pagdiin dahil sa hindi lang si alias Totoy ang maririnig na dudurog at patuloy na magtuturo kay Atong Ang bilang mastermind sa pagpadukot at pagpatumba sa mga choping talpakero, kundi nadagdagan pa ito ng dalawa. Ito ay ang mismong mga kapatid ni alias Totoy na ayon sa kanya ay pinagawan mismo ni Atong Ang ng peking pasaporte para makasibat sa bansa ng hindi na magdudulot pa ng problema sa kanya kapag ito'y kumanta. Sila ay sina Alkem at Joseph Patidongan dahil sa tauhan rin sila ni Atong Ang, rason para may alam din sila umano sa nangyaring paglikida sa mga choping talpakero. Para sa DOJ na gustong gusto ng madiin ng mastermind kung kaya't kaagad nilang winelcome ang paglantad ng magkapatid.
Si Elakim naman was given documents to travel by the principal. Ginamit sa pag-alis niya sa bansa. At ang reliability niya ng kanyang testimony is foolproof in many ways because his picture appears in the return of the cyber warrant granted by the court na sa isang ATM withdrawal na ATM ng isang missing sabungero. Kaya ang tingin namin ay talagang reliable rin talaga. It also proves that Totoy or Dondon was saying the right thing. Totoo yung sinasabi niya. At ano yan, mas mabigat pa dyan, na-witness siya rin na pagpatay.
Sir, sinabi po na may legal counsel.
10 tao yung na-witness siya patay.
10. Sir, na witness, hindi siya yung mismo gumawa.
Ang tingin ko, witness siya. Witness siya. Pero just the same, alam mo yan, we want to get as much information as we can. At sabi ko nga, hindi madaling maglitis ng ganitong kaso at kailangan talaga likuin mo talaga yung ebidensyang pwede. At ito yung isang pagkakataon na talagang mabigat ang mga paratang kasi mabigat ang kwento ng taong naroon sa pagkaganap ng krimen. Ginaganap yung krimen sa harap niya. At marahil kasama siya ron. Kasama siya. Pero yun ang ating nakuhang testigo kaya Talagang nagpapasalamat din kami na merong hong nakikiisa sa ating gobyerno para sa bagay na ito.
Kahit na klarong may partisipasyon si alias Totoy at mga kapatid nito sa sinapit ng mga Choping Talpakero, ay walang magawang gobyerno kundi ang pumasok sa kasunduan sa mga ito dahil sila lang ang nakikita nilang susi para sa ikakalutas ng kaso. Kung wala ang mga ito ay aminado ang gobyerno na mahirap na mabigyan ng hustisya ang mga Choping Talpakero dahil sa walang matapang na testigo ang nakahandang magsiwalat ng lahat niyang nalalaman. Kahit ilang linggo nang hinahalughog ng mga otoridad ang Taal Lake sa paghahanap ng mga ebidensya, pero mapahanggang ngayon ay wala pa ring mga buto ng tao na nahuhukay ang nagkakaroon ng match sa DNA ng mga pamilya ng mga Choping Talpakero. Kahit mismo ang DOJ ay inaming magiging mahaba ang prosesong ito bago madiin ang mastermind dahil sa maingat sila sa kanilang ginagawang proseso para masiguro ang kanilang galaw sa oras na magsampa na sila ng kaso. Sa panig ng mastermind ay may mga pwede siyang magawa para masigurong makalusot siya sa kaso. Pero ang pagbayad ng pera sa witness na si alias Totoy ay mukhang hindi na uubra ito dahil sa hinding-hindi magpapaareglo si alias Totoy dito.
Ito lang masasabi ko sa iyo, Mr. Atong Ang. Hindi mo ako kayang bayaran ng pera mo. Ubusin mo yan, kakagastos lahat ng koneksyon mo. Pero ito ang masakit para sa akin dahil hindi ako maglakas loob ng ganito kung hindi mo uubusin buong pamilya ko.
Ilan lang sa mga pwedeng magawa ng mastermind ay ang ipatumba ang tumatayong witness para mabura na ang posibilidad na makakapagsalita pa ito. Kahit mahirap gawin pero pag pera na ang gumalaw ay posibleng may tatanggap sa trabahong ito. Pero kailangang masiguro ng mastermind na kailanman ay hindi siya ikakanta kung sino mang tatanggap ng trabahong maglilikida sa mga testigo. Pangalawa ay ang baliktarin ng sitwasyon at palabasin na ang testigo mismo ang mastermind at walang kaalam-alam dito ang inaakusahang utak ni alias Totoy. Kahit malapelikula na galawan ito pero sinusubukan pa rin nilang gawin ito.
Tumawag po sa akin si Then sabi niya sa akin, according to dun sa affidavit namin, ang kakasuhan daw na po namin ay isa si Mr. Dondon Patidongan. Sabi ko, bakit niyo po kakasuhan si Sir Dondon? Sa statement pa lang po nila na pabago-bago, tapos ang gusto nila kong palabasin, sila Sir Dondon yung may kasalanan po talaga sa lahat o sila yung mastermind.
Mabigat na personalidad si Atong Ang. Kayang-kaya nito ang presyo ng mga mabibigat na mga abogado kaya siguradong aabutin talaga ng siyam-siyam ang takbo ng kasong ito.
Kaya mahabang proseso to. Sabi ko nga, katulad nung ginagawa ngayon ng technical dives para i-recover yung mga remains, as pointed out by Dondon or Totoy, ay Kailangan talaga matyaga lang tayo rito. Proseso to. So it will take a long time. Hindi to overnight. Kasi may mga tao gusto, oh, may DNA test na ba? Meron na bang ganito? Meron na bang ganyan? Hindi po, mahabang proseso po ito. Tsatsagain natin to hanggang matapos to lahat.
Hindi magiging katakataka na baka matatapos lang ang termino ng Pangulo at mga tauhan nito sa iba't ibang ahensya ay hindi pa rin mariresolba ang kasong ito dahil sa prosesong dapat sundin. Ikaw, naniniwala ka bang malapit nang makamit ang hustisya ng mga nanyopeng talpakeros? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.